Siyempre, masakit. Pinagpawisan mo yon. Kinita mo yon sa marangal na trabaho. Hindi mo yon ninakaw sa pondo ng whatever or whoever. Kinita mo yon sa sariling pawis mo. Tapos bigla na lang nawala.
Hulyo ng taong ito nang bumagsak ang Coco Rasuman Investment Scam. Isa si Amin Kair sa mga nabiktima ng scam na ito sa Lanao del Sur. Isa siyang casual employee sa opisina ng Civil Registry sa Marawi City. Sa sweldo niyang mahigit sa 4,000 piso kada buwan, nagbakasakali siyang kumita sa Coco Rasuman Investment.
Walang sinumang taong hindi nangangarap na kumita ng kung pwede, madali.
Buy and sell ng mga sasakyan daw ang negosyo na sinalihan nila sa ilalim ng NAD Auto Options. Nagbukas ito sa Iligan City noong 2010. Si Jacob Coco Rasuman ang Chief Executive Officer ng kumpanya.
Madaling magkapera dyan dahil beyond that business, mayroon silang another venture na wherein you are pwede ka mag-invest ng pera kung saan malakihan ang porsyento na ibibigay.
Pero nang suriin namin, hindi ito rehistrado sa Securities and Exchange Commission o SEC.
Yung korporasyon na pinanganak, meron siyang SEC registration. Pag wala siyang lisensya nun, illegal yun.
Ginamit daw ni Coco Rasuman ang mga sasakyan niya para mas maengganyo ang mga investors. May libreng mamahaling sasakyan din daw ang mga ahente kung malaki ang investment na maipapasok.
Ito yung dating car display ni Coco Rasuman. Maraming sasakyan yun dati dito. Dito yung mga bagong mga magagarang sasakyan dito din display. Eh ngayon, wala na, wala nang laman.
Kung mamumuhunan kay Coco Rasuman, makukuha ang tubo sa loob lang ng 2 buwan. Maaring umabot mula 40 hanggang 140% ang tubo. Ang ahente ang nagsisilbing middleman sa pagitan ng mga investor at ni Coco Rasuman. Ibig sabihin, sa bawat 100 pesos na investment, pwedeng umabot sa 140 pesos hanggang 240 pesos ang mababalik na pera.
Kalokohan yun.
Hindi po siya makatotohanan.
Kasi nangangako interest yun eh. Hindi interest ang pinapangako niya eh. Walang base sa taon, walang base sa realidad yun.
350,000 piso ang ipinuhunan ni Amin Kair kay Coco Rasuman Hunyo ng taong ito. Mula ito sa kanyang ipon na 100,000 piso. Ang 250,000 ay galing naman sa kanyang mga kamag-anak.
Hindi tayo nagduda doon dahil karamihan sa mga kaibigan natin, mga kamag-anak natin, nakikita natin na talagang may mga improvement sa buhay nila.
Ang pangako raw kay Amin Kair ng ahente ng Coco Rasuman Investment, magiging 590,000 pesos ang kanyang 350,000 pesos makalipas ang 2 buwan. Halos 60% tubo ito mula sa kanyang puhunan. Isang acknowledgement receipt ang ibinigay ng ahente kay Amin Kair kapalit ng kanyang puhunan. Mali ito ayon sa patakaran ng Securities and Exchange Commission o SEC.
Pero kapag hindi po nag-i-issue ng paperwork dyan, eh red flag na po yan. Mag-ingat po tayo, magduda po tayo dyan.
May paglalaanan na raw sana ang perang ipinuhunan ni Amin Kair.
Gagamitin sana yon pag sustento sa pamilya. Siyempre, itong bahay namin, ma-renovate ko kahit papano.
Noong August 23 sana makukuha ni Amin Kair ang pera niya. Pero pagsapit ng July 29, biglang nagdeklara si Coco Rasuman na nabankrupt ang kanyang negosyo.
Nung pumutok itong nangyari, kinabahan tayo, medyo na-discourage tayo, no?
Masama ang loob niya tuwing naaalala ang perang nawala.
Isipin mo yung pera mo sa loob ng alkansya mo, binutas mo, kumbaga kinuha mo lahat ng pera mo sa alkansya mo, ibinuhos mo dito, tapos here comes, ni piso, walang naibalik sa'yo.
Nangangako si Coco Rasuman sa mga investors na babayaran niya ang kanyang mga utang sa susunod na Pebrero.
Kung hindi maibalik ni Mr. Rasuman yung pera sa by February 28, lahat-lahat ng mga ari-arian ng pamilya Rasuman at saka yung mga relatives niya, hanapan namin ng paraan na yun ang pangbayad sa investment ng mga tao.
Talagang yan po ang isa sa dahilan kung bakit ako na-emotional ngayon. Dahil a tear of joy, parang naisip natin na kung February 28, hindi naman na masyado matagal yan. Bumalik yung sigla ko, bumalik yung sigla ng ilan sa mga kababayan natin na mga investors nung marinig nila yung February 28, at least may pag-asa.